Doon pa yung dalawang maliit na sakyan doon.
Tao na to, siguro eh.
Tao po!
Tao po!
Kable.
Ano?
Saan ang daan? Saan ang daan? Tara na!
Saan kayo?
Ha?
Tawid lang dyan.
Dito sa ibabaw,
Ay,
Abot-abot lang
oh.
kung dito sa ibabaw.
dito.
Dito. Diyan, oh.
Mataas po eh.
Ha?
Ha?
Hindi kaya?
Ano ba mga ibababa?
Gamit ko tsaka apat na tao, tapos dalawa na ibang gamit.
Saan ibababa dito?
Apat na tao.
Dito kaya ata mapasok dito.
Saan ba? Saan? Dito?
Kaya ata dito, kaya ata dito.
Dito nakadaan dyan po. Dito na lang po.
Ipasok na lang natin.
Baka mabutas. Di natin alam ilalim yan.
Baka mabutas, oo.
May nakausli dyan.
Anong mga gamit ko ang ano?
Wait lang.
Dito, abot naman dito, abot-abot na lang.
Abot kaya nga, oh.
Uy, anong iside?
Ito pala dapat na buhos natin.
Dito daw.
Oh?
Ano?
Tali.
Dito. Talikod lang. Kina.
Para hindi malikot.
Kaya!
Kaya yan.
Kaya tali lang.
Dali ha!
Tatali lang namin.
Nakapantalon ba siya?
Ako bahala dyan. Oh.
Ah, hindi kayo naputulan?
Hindi may ilaw kayo, wala?
Wala naman.
Ah, wala.
Ah, wala.
Okay yan.
Walang ilaw. Kasi pinabrown out. Pina-check.
Oh, yung isa bal.
Sige, Iwan, ito, itali mo to eh.
Dito kayo.
Para mag-stable.
Saan kayo?
Ito ba naka-plastic yung mga...
Diyan ka nagawa, be. Buhatin kita.
Oh. Sige, yan.
Mas mahirap pag maglakas.
Para ano?
May upuan ka dyan para hindi pa siya.
Sige, dalawin kita.
Oh, talikod.
Ayan, yan, yan. Yan.
Yan.
Pag mahulog ka dito.
Sige, delikado.
Pag mahulog kayo, hindi ka naman maano kasi dagat.
Sige lang.
Wait lang ha.
De!
Huwag ka magtalon.
Hawak ka lang dyan. Hawak ka muna sa bakal. Dapat talikod eh.
Wait lang. Dapat patalikod.
Oo nga.
Kaya mo magtalikod ba?
Ikot ka.
Ulitin mo na lang, tapos patalikod.
Labas mo isa.
Isa, isa lang muna.
Yan. Sige, dandahan.
Yan.
Hindi kasi
Yan.
Yan.
mag-abot eh.
Tapos isa.
Sige, abot mo yan. Pinakababa. Sige, dandan ka lang.
Wait lang.
Pa-slide.
Isang paa mo pa. Isang paa mo pa.
Sige, dyan.
Hawak ka namin.
Sige, hawak. Yan.
Sige.
<laughs> Sige.
Yan, sige, baba. Tayo.
Yun.
Bal, sa balikat mo.
Patong.
Tumayo ka, Bal.
Mataas pa.
Oh, apak ka sa balikat.
Ba, yan.
Apakan mo siya sa balikat.
Mataas pa.
Sige, Parehas ang barko eh.
Yan.
Mayroon sana dyan.
Oh.
Bal, alay, alay, alayan mo sa likod, Bal.
Sige. Ba, hawakan mo ba?
Sa likod.
Ako nito, nakalalay naman.
Yan. O, baba ka, Toy, baba ka dahan-dahan.
Sige, sige, bitaw ka, bitaw ka.
Dandahan. Yan, dandahan ba?
Yan, hawak ka dyan. Yan. O, sige, sige, sige.
Sige, sige, sige. Yan, okay.
Safe yan, nakatali tayo.
Yan.
O, sige na. Sige, upo.
Hindi na tayo magawa eh.
Upo na, be.
Nasa...
Chinilas.
Sama na sila dito.
Mamaya na chinilas, iuli lang.
Hindi ata kaya.
<laughs> Tao lang mo na, madali na lang yan magchinilas.
Hawak ka sa tali.
Madali na lang yan.
Konting gamit lang.
Ang hirap na yun. Dito lang po, sige. Wala ko basa tayo.
Kaya, be, kalungin mo, be.
Yung mga gamit natin, babe.
Hindi, pag lalaki, kaya man.
Ipa-wait.
Yan.
Dito, dito.
Magragaw lang.
Oh, wait lang.
Alaya.
Saglit lang.
Oo.
Baby, taas mo pa niya.
Sige, sige, sige.
Yung chinilas na, papunta mo muna.
O, hawakan ko ha.
Talaga ng BBM. Kanina sabi ko sa inyo, magsama na kayo.
Sige, ako na bahala. Bitaw mo natin.
Kaya talaga eh.
Salo tayo, salo. Yan, very good.
Kasi mama mo dyan. Oy, Ate Flor! Magbaba ka na ba dyan?
Yung cut mo.
Wala na kayong gamit?
Asan yung cellphone mo?
Yung ibang tao, kung may sasabay, bumaba na doon.
Ano to? Ako na lang kay Anggulo. Ay, sus! Pusak pala niya.
Dito na dumaan.
Baka mawarak po ah.
May mga pasok kasi sila.
Mga
Bitaw mo ate.
Ay, ikaw walang
O,
laptop na be ha.
pasok?
ingatan daw laptop daw to. Bal.
Bing may laptop na may lahat ng
Eh, hawakan mo, be.
Eh, si ate yan ang purpose
gadgets be. Nandyan.
Akin na.
niya. Sasama siya.
Dito, kalong mo dito.
<laughs>
O, sige.
Hawak.
Sige lang, sige lang.
Yan.
O, Bal.
Be,
Ate.
Ikaw.
paano ako? May mga ano dyan na cellphone.
Bigay mo muna kay ate yan.
Ito na.
Sandali ate. Kunin natin.
Dito pa mo yan. Oh, kaya pa yan.
Oo.
Ay, kaya pa yan.
Be, susi pala yung susi.
Hawak lang.
Sige, patong mo lang pala. Kaya pa yan.
Huwag mo na isama yan.
Yan, patong mo lang.
Yan, yan, yan.
Maghahintay pa dito.
Oo.
Be, hintayin mo lang kami doon ha. Itawid lang namin yung motor dito sa kabila ha.
Doon sa ano?
Bakit saan ang motor niyo?
Sa shit.
Alalay daw, alalay daw.
Mahulog na si mama mo eh.
Mo yung mama mo.
O, sige, baba lang.
Yun.
O, Bal, balikat.
Ulit.
Balikat.
Tapos pa daw
Kaya ko?
Sige po.
Sige, pumatong ka lang.
Hawakan mo yan.
Hapak-hapak sa balikat.
Hawakan sa balikat tayo, tayo. Yan, ganyan.
Kaya ko lang, hapak ka yan. Yan, o, dandan to, ibaba.
Yan, sige. Baba, dandahan. Yan, sige.
Basic yan eh. Yan, o, ayos na.
Yan, okay.
O, jacket mama, oh. Oo.
Ay, mama mo pala yan?
Lipat mo na sa kabila.
Ay, sus, mama pala yan eh.
Sa kabila pa daw muna.
Iwanan na niya si mama niya. <laughs> Iwan na si mama.
O, yung ibang gamit.
Bilis, bilis.
Di, para bangon ng
Kailas si mama mo.
Ipatong mo lang na ipatong dyan, Bal.
ulan, bakbakan natin.
Hindi lulubog.
Baka iangat ba yung ano?
Umaga hanggang gabi, abala na.
Okay, ihulog mo lang, boss.
Ngayon dito,
Hawak yan, tapos ito may ano sa baba.
Ganon talaga.
Sige.
may ano.
May, yan.
Yan!
Yan.
Jesus, kabisi.
Ganyan.
Oh.
Yan.
Nakahawak ka sa
Okay, good.
Kuya! Maghawak ka dyan sa tali.
Balikan lang po.
Kuya! Maghawak ka dyan sa tali at
Babalikan pa ba sila? O ano?
Wala na, wala na.
Do, ilahin mo muna yung sagwan nito.
Iwan na sila dyan.
Ay, tinilay dito sa may ilalim nito. Yan, diyan mo na ilalim.
Doon kayo sa kabila.
Kahit dyan na lang po siguro.
Oh, doon na sila. Doon daw sila sa ating chief kasi mas masaya doon.
Dyan na lang.
Papunta mo.
Dito ka lang eh. Bye-bye.
Bye!
Babay ka na.
Bye!
Bye-bye!
Bye-bye.
Dora!
Sweet.
Mga Dora! Kayo nagbili ng plastic eh. Oh.
Bye-bye ka na sa mga friends ko.
Kahit yan lang muna kayo.